So, hayan mga ka-fur parents, di ba? Buo na siya. Buksan natin. Yan. Ang lakas niya. At saka hindi siya maingay. So, ayan mga ka-fur parents, yan, pakita ko lang po sa inyo yung aking binili na mini fan. Clip on siya ha, clip on. Ayan, ikinlip ko lang siya sa chair. Bye-bye mga ka-fur parents. Abangan nyo po yung susunod kong videos, ano lang, about sa dog na naman tayo uli. So, maraming salamat sa mga subscribers.